Yan, okay guys, good morning sa inyo. So, welcome back na naman sa another pamimingwit dito sa probinsya namin. Ngayon ay umaga-umaga. Uh, time check tayo. So, six twenty-six ng umaga. Nag-agap tayo ngayon mamingwit dahil uh, wala, sinipagan lang tayo siguro kaya. So, ngayon ay nagpe-prepare tayo ng ating pamain sa ating pamingwit sa sima natin. Ayan o. Oh. Dito tayo sa dating spot natin, yung huling pinagkawilan ko. At yung, nung huli, nung huling nang, namingwit tayo dito ay kukunting nahuli natin. So try natin ngayon naman umaga. Dahil nung nakaraan, nagpunta tayo dito ay tanghali na rin yun. Ngayon naman ay umaga, try natin. Makahuli tayo dito ng mga tilapia. So sana ay makahuli tayo ng mga tilapia dito. Yan, una. Unang lagay natin. So dalawa pala yung ating pamingwit. So ayan, shoutout nga pala sa mga solid na sumusuporta ng aking YouTube channel din ng aking Facebook page. So ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta guys. Sana hindi kayo magsawang panoorin yung mga video na ginagawa ko dito sa amin. Din sa akin sa Facebook page, so maraming maraming salamat sa mga nag-follow at nag-like, nanood. Din sa mga nag-share ng aking video, maraming maraming salamat. Yan sa mga bago pa lang, sa yan sa mga hindi po nakakaalam ng aking Facebook page, meron po akong Facebook page na Denz Vlog. Yan, pa-follow na rin po. Yan, nag-upload ako dun ng mga ano, um, ng random video katulad nung ano, uh, nagpalipad ng saranggola yung mga tropa natin. Yan, panoorin nyo mga short video. Yan. Dito kasi sa YouTube ko, mga ano to, uh, mga vlog. So mahaba yung mga video na na-upload ko. Sa Facebook page ko naman, uh, merong may iksi. Saka meron ding mahaba. So nagpaparami din tayo ng followers doon. Kaya kung hindi ka pa naka-follow sa Facebook page ko, pa-follow na rin. Bah, wala pang kumakagat ah. Kanina pa nakalagay yung isa natin, wala pang kumakagat oh. Sana ay makahuli tayo ngayon. So ayan guys, sasamahan niya akong mamingwit dito sa amin. So tara. Ayan guys oh. Hmm, binamahan natin to. Oh, ayun guys, ay, laki, laki guys oh. Ay, hito, hito guys, binamano, hito. Laki guys oh, hito. Laking hito. Ay, pambihira. Hmm. Guys, binamano, hito natin oh. Laki. Ay, kaya hagat pa yung isa natin oh.
Hmm. Ay guys, ito, binamano. Guys, guys natin, oh. Sana malaki. Sana malaki. Uy. Uy, ang guys, laki naman. Tilapia, tilapia. Laki guys, oh, tilapia, oh. Yun. Okay. Pangalawa, pangalawang huli natin guys, yung tilapia, ang laki. Yun. Aray ko. Yun guys. Good size. Good size yung tilapia. Ayan. Ah, three fingers guys, three fingers. Three fingers yung tilapia. Hindi natin ito magagamit yung isang ito. Sumabit. Isa natin, oh. Sana malaki ito. Uy, gumitna. Mukhang malaki guys to ah. Mm, ay, maliit. Guys, oh. Oh. Dalawang daliri. Dalawang daliri. Pakawalan natin to. So, siya nga pala, hindi pa tayo nakahuli ng bayawak. Yung bitag natin ng bayawak, hindi pa tayo nakahuli. Pakawalan natin to. So, meron pa namang ano, bahog yung mga alaga ko dong aso sa kapusa. Kaya ito, pakawalan natin. Eh, ano kaya to? Huli na kaya to? Sige, lubog mo pa. Uy, mukhang malaki guys ha. Mukhang malaki. Pero di niya kayang ilubog. Ayan, ayan. Ano? Ay, maliit. Kala ko malaki na. Ano, nasa two fingers na mahigit. Pakawalan natin to guys. Maliit ito. Oh, two fingers na mahigit yan. Pakawalan natin. Mga three fingers yung kukunin natin. Mga good size. Ah, nilubog na. Wawala. Hindi, sa iyo na yan. Uy! Uy, huli na pala guys. Ang laki. Okay. Naandyan lang pala sa gilid. Akala ko wala. Akala ko wala. Good, good size na guys. Oh, three fingers na mahigit.
Hmm. Three fingers na guys. Ah, three fingers lang. Ito pala eh. Uh-huh. Pangatlo. Pangatlong huli natin. Oh guys. Hito na naman guys. Hito. Hito na naman. Laki, hito na naman guys. Oh. Oh. Pangalawang strike guys. Pangalawang strike ng hito. Kaala ko tilapia na. Mamaya papakita ko sa inyo. Baka sabihin nyo ay ito yung kanina. Hindi ito yung kanina guys. Ano, papakita ko sa inyo. Lagyan ko muna ng takip. Sasabihin nyo guys ay ano yun. Ito yung nauna natin. Ayun oh. Ayun oh. Ayun yung isa oh. Ayun oh. Maliit ang kumakagat dito. Yung isa. Yun. So, oh, ayun guys. Oh. Ay, ang liit. Ang liit. Kahul din, pero maliit. Ayan. Ah, two fingers na mahigit oh. Pakawala natin. Ay, hindi pala. Pang ano to, pambahog ko sa pusa para may ano, may masarap-sarap naman silang ulam. Pwede na to. Guys, yung isa natin oh. Isa natin. Oh, yun guys, oh, tilapia oh. Laki, laki, laki. Okay, goods. Nakadaan na naman tayo. Ay, nawala na yung pain. Pambihira itong tilapia ito. Good size. Nawala yung pain na mahaba. Pasaway itong tilapia na to. Oh. Pwede na to. Ah, three fingers. Pwede ka na. Good size. Yung isa natin. Ano, lubog na. Oh, ayun guys. Uy, laking tilapia. Laking tilapia guys. Laking tilapia. Oh. Na, putol-putol na yung pain natin. Good size guys, oh, good size. Okay. Hmm. Ito ang good size.
Huwag ka nang pumalag. Huli na kita. Ano? Ah, four fingers oh. Ang laki. Pwede, pwede na. Nahagat na naman. Ano? Okay. Sana malaki na to. Ay, maliit na naman yata ah. Lutang ay. Oh. Hinihila. Diyan pa sa gilid. Ay guys, ayun. Ah. Hmm? Medyo maliit. Ah, three fingers lang ito. Ah. Ano lang, two fingers at kalahati lang. Hmm? Pwede na to. Pangbahog na naman. Guys, oh, laki oh. Yun, dali. Pwede na. Sina, sumabit pa yung isang kawil natin. Hmm? Three fingers. Ngayon lang ulit tayo nakahuli ah. Uy, laki nun. Ano yun guys? Grabe. Grabe, ang laki nun. Ano kaya yun? May kalakihan naman yun. Grabe naman yun. Ano kayang isda kaya yun? Lakas nun ah. Grabe, uga yung tubig oh. Lakas ng uga ng tubig. Nasa pinakagilid. Grabe naman yun. Yung isda yun. Giant tilapia. Ay, hindi siguro. Baka ano lang yun, dalag. Malaking dalag. Ayun, tubok na isa. Ay, malakas, ay, malakas, malakas. Ay, wala agad pain. Nako. Yan guys, oh. Pa, walang yan naman yung puno na yun. Kadami tayong pwedeng bagsakan dito pa sa harap natin, sa pinagkakawilan natin. <laughs> Para yatang pinapauwi na tayo. Hmm? Anong oras na ba? eight fifty-nine. Sabi ko alas nuwebe dun sa tropa natin kasi meron tayong uh, gagawin. Yung so okay guys, ah, medyo madalang na yung kumakagat na tilapia dito sa pwesto natin. Uy, may panghuli pa oh. May kumagat pa. Ah, wala na yan. Maliit lang yata. So, maawi na tayo. Ah, pakita ko lang yung huli natin.
Tugas yung huli natin, no? So siguro mga auto kalahating kilo na kasama yung hito. Malaki na rin yung tilapia. Ayan, umangat pa yung ano, hito, oh. Ayan, uwi tayo guys. Pwede na yan. Ligpit lang natin yung gamit natin.